Paano kung habang natutulog ka ay biglang may magpapakita o magpaparamdam na isang multong manyak? Tapos bigla ka na lamang bebambangin ng hindi mo alam. Anong gagawin mo sa ganong sitwasyon? Matatawa ka o matatakot na hindi natin alam na sa mundong ito ay marami pa rin talagang mga manyak na multo. Gaya nito. Yan. At iba pang mga nakakatakot at mga creepy at mahirap na paniwalaan na mga videos ang matutunghayan natin sa araw na ito. Pero bago ang lahat, huwag mo nang kalimutan na mag-like at subscribe sa ating YouTube channel na Mr. Godlex TV. Yun lang. Let's go. Okay, so ito yung ating panglimang video. Ano meron dito? Oh. Wait. Hindi ko alam ha, pero parang may naramdaman, parang may nakita ako nakasilip. Biglang nagsara yung pinto. Ewan ko kung may tao sa likod, pero man, grabe ang creepy nun, diba? Lalo na pag mag-isa ka lang sa kwarto. Ano to? So ito mga paring, panoorin naman natin. Parang nag-e-explore sila sa isang abandonado, no? Ano meron? So ito lang mga paring, no? Kasi imposibleng tao yun eh, diba? Kasi kung tao yun, ano siya, para siyang anino ng isang lalaki. Matangkad, tapos biglang umalis, biglang... Pero nung pinuntahan sa pwesto is wala na. So, malabong tao yun na nang-trip lang, fake, diba? Kasi imposible, anino talaga siya, diba? Kasi yung ilaw, no, nung inilawan, as in anino lang talaga. Kung tao yun, dapat makikita yung mukha kahit kaunti lang, no? Pero hindi, anino talaga siya ng isang tao. So I guess, tingin ko dito isa itong construction worker na dito namatay. Since abandonado ito, maaring may namatay dyan na construction worker, etc. etc. Siguro may namatay. At yung kanyang kaluluwa ay nandun pa rin at hindi pa rin umaalis. Usually nangyayari yun.
Ano meron? Nagbukas. Tapos, ano meron? Wala pa rin tayo nakikita. Ayun, ano yun? Ano yun? Anong klase yun? Ano yun? Ewan ko ba? Hindi ko maipaliwanag kung anong klase. Pero napaka-creepy nun yung nagbukas yung pinto, tapos parang may figura, no? Ang creepy nun mga kapare, hindi ko alam ah. Hindi natin maipaliwanag o kahit ng siyensya siguro kung anong klase yun. Ano to? Okay. Uy. Ano yun? Mga kapare, may sumilip. Nakita niyo yun? Teka, teka, teka. Paano nangyaring may sumilip na bata? Mahaba yung buhok, I guess. Oh, ito, anino? Ay, nakasara yung pintuan. So, paano makakasilip ang isang, kung tao man to ah, paano makakasilip yun? Eh, nakasara yung pintuan. Kung hindi tao, baka anino ng isang o ghost spirit. Ewan ko ba, parang nilalang. Parang babae o bata na mahaba yung buhok. <sighs> Ay, grabe.
Muntik na akong maano kanina nung bigla may sumilip kasi ang ina-expect ko is doon sa may higaan tapos biglang may sumilip. Nakasara yung pintuan, so paano nangyari yun? Teka mga kapare, bago tayo magpatuloy, babala muna. Okay, kung bata ka, wag mo muna itong panoorin na skip mo muna to. Okay, o kung gusto mo naman panoorin to, pikit mo na yung mata mo para wala kang makikita. Hindi, kung bata ka lang naman kasi masyadong sensitive to kasi involved naman dito yung mga manyak nating multo. Manyakust. Kakaiba mga manyak to. <laughs> Ewan ko ba mga kapareng, no? Napakarami para talagang mga multong manyakis ngayon, no? Kahit sino-sino na lang. Eh, syempre, mga multo na yung mga yan eh. So, hindi makakabuntis yan, no? Kaya, kahit anong gawin pa sa kanila ng mga manyak na multo, walang mangyayari, walang mabubuong bata. Eh, multo na nga eh. Diba? Hanggang dyan lang yan sila. Hanggang dyan lang yan. Kaya pagbigyan nyo na. Mga manyak na multo eh, no? Eh, mga manyakis nung buhay pa. Eh, nung namatay, ayun nangyari, diba? Pero hindi ko alam ah, kung prank lang ba to, kung scripted o totoo. Pero definitely, aba, kakaiba tong multong to ha. Tatlo talaga <laughs> binembang.
Tatlo, pinagsabay sa isang minuto. Grabe, kakaiba tong multong to ha. Mahusay din ha, magaling pumili ha. Eh, ewan ko lang, masabi ko lang eh, napakamanyak ito. Eh, biruin mo naman tatlong binembang. <laughs> Kakaiba. Yun lang mga kaparing, maraming maraming salamat sa panonood. At nakita natin, no, yung mga video, may mga multong manyakes. Huwag kalimutan na mag-like at subscribe sa ating video para sa mga susunod pa nating mga uploads.